Day good mga ka-J T sa Kalam, at inantay ko po dyan si Kuya Omar, ang pamangkin po ng aking nanay na panganay na sa kanila na sumunod sa panganay na lalaki sa magkakapatid na parehas na po sila nasa heaven na si Uncle Gonzalo. At ayan po yung bunsong anak ni Uncle Gonzalo. At ayan po, diniyago po siya na pumunta kami sa Riprap at magpapalipad daw siya ng drone. Ang sabi niya sa akin, hindi niya raw dala yung kanyang eroplano kasi sira yung propeller na kanyang Uh, plane-plane na. At ayan, uh, dire-diretso lang po tayo dyan, papasok ng loob ng Pansol, Purok singko, tapos after po ng simbahan, at mekos-mekos na po yan mga ka-J T sa Kalam, basta ho yan, diretso lang ho yung kalsada na yan. At shoutout sa mga agent na naghahanap buhay ng marangal at sa presidente nila si Papa Tange na napakabait. At ayan, pagkatapos nyo po dyan, makikita nyo po yung Marianas, mag-after nyo po ng simbahan, kakaliwa ho kayo dyan. Ah, pagkakaliwa nyo po yan, syempre meron po kong kasadang kaliwaan, kananan dyan. Pero yan, pag diretso nyo yung naghihiwalay na daan na yan, kakanan po kayo dyan. Syempre, yung kaliwa po niyan ay covered court. Ah, yan po ay Purok singko, Pansol, Calamba City. Ah, ang pupuntahan ho namin ay tabing dagat na Laguna Lake na meron po rito sa Pansol, Calamba City. At ayan po, kakanan po tayo dyan. Syempre, ah, tornado na, mga insan. At ayan, Uh, siyempre, uh, papakita po natin ang bida at aking pinsan si Kuya Omar. Ayan po, ang anak ni Uncle Gonzalo Bunso na taga Biñan. Ayan po, ay laking Pansol yan. Drummer ho dati yan ng ati-atihan. Uh, at ngayon, D J po siya. Kaya po siya nandito sa Pansol kasi siyempre magdi-D J siya. At hinatid ko siya sa B- B S K Francis two dun sa may Lago Vista. At after po noon, diretso kayo kanan. Pagkakanan nyo po, kakaliwa ho kayo kagad. Villa Pascua kung tawagin dati yan. Tapos kaliwa ho kayo kagad dyan. Matutumbok nyo dyan yung dating Villa Makmak. Uh, yung Villa Makmak pong yan, eh, hindi ko na po alam kung anong pangalan yan. Tapos yan po, yung unang kanto ulit, kanan ho kayo dyan. Tapos uh, pagkatapos nyo po dyan kumanan, dire-diretso lang, unang kanto, ah, pangalawang kanto sa kaliwa, kakaliwa ho kayo, Villaria na sarado. Tapos after po nun, papasok ho kayo dyan sa gate na yan. Villa, Villa Teresita, subdivision na po ang tawag dyan. Ayan po yung kahabaan ng kalsada dyan na pinagjajagingan. Lalo nung pandemic, dyan ako nagja-jogging. Ah, syempre, wala akong ginagawa sa bahay, puro kain tulog ng panahon pandemic. Yan o, libre-libre kami kasi hindi naman kami nasisita dyan. Tapos ayan po yung kalsada, mayroon hong may kulang-kulang isang kilometro yan. Pag binalik-balik nyo dyan, ay medyo mahaba ho yan. Tapos ayan po, yung dulong-dulo po niyan ay dagat na po. Ayan po yung dagat na yan ay Laguna Lake. Meron po dito yan, parang aplaya, pero ang tawag sa amin, riprap. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo, lamampas po kami dyan sa El Casul- El Castillo Royal na dating tawag na abandon na. Tapos ayan, nilabas na ho ni Kuya Omar the Animal, ang D J na pinsan namin ay nilabas na po yung drone niya. At ayan po, sana all may drone. Uh, ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Mamaya lang po, siyempre nagse-set up si Kuya. Uh, tinaayos yung mga wire, nagloloko, ayan. At nung nilapag na namin yung drone, ayan, tinesting na ni Kuya. Ayan po si Kuya Omar. At ayan po siyempre, papaliparin na niya, niya po yan at medyo nagloloko po yung wire niya, kaya pinalitan niya po yan ng wire. Nung napalitan na po, ayun, napagpalipad na po kami. Kaya mga ka-J T sa Kalam, uh, hanggang dito na lang, hanggang sa muli, babus mga ka-J T sa Kalam. Siyempre, kita na yung drone na yan, ayan si Kuya Omar, ayan, mga ka-J T sa Kalam.